Para naman sa mga Year of the Rabbit, okay, this year po meron kay number 9 star. Okay, the number 9 star also represent for multiplying star or what we called also a magnificent star. This is also a star of prosperity, especially kapag kayo po ay medyo maghahangad din po ng fame and recognition. Okay? So maganda po sa mga rabbit, mas lalo na kung kayo po ay nasa career or profession at naghahabol po kayo para mas more promotion or recognition. Pero sa mga Year of the Rabbit po, tandaan niyo po, meron kasi tayong negative star na medyo may kinalaman sa mga traitors and backfighter. At alam po natin na mga Year of the Rabbit are very sensitive by their emotions. Okay? Kaya dapat po, wag din tayo masyadong padalos-dalos sa mga decisions natin. And also, dapat sa mga Year of the Rabbit, huwag kayong magpapadala sa emotions niyo po. Tandaan niyo lang po, kailangan stability of your emotion will also cause the stability of your mindset. Okay? Kailangan lang po maging maingat po tayo sa mga decision factor natin. Paalala lang po for everyone, okay? Ito po ng ating mga readings are partly gabay lang po para sa ating lahat. Tandaan po rin po natin, kailangan po masipag at maging matyaga po tayo sa lahat ng bagay at also haluan po natin ng konting swerte. Hello Global Pinoys, this is Coach Johnson Chua. Follow GMA Pinoy TV for more Chinese forecast updates.